Hello, kamusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin kung gaano kasaya ang mga Pilipino. So, taon-taon, naglalabas ng datos yung University of Oxford, yung World Happiness Report. At dito, meron silang mga datos sa mga ranking ng mga bansa, kung aling bansa ang pinakamasaya at aling bansa ang pinaka hindi masaya. Siguro alam nyo na halos taon-taon yung mga pinakamasayang bansa ay yung mga bansa na sa Scandinavia, tulad ng Finland, ng Denmark, ng Iceland, ng Sweden, at ibang bansa tulad ng Israel. At sa taon na twenty twenty-three, yung pinakamasaya ayon sa World Happiness Report ay yung Finland. Yung pinaka hindi masaya naman, yung pinaka nasa dulo ng ranking ay yung mga bansa tulad ng Afghanistan, Lebanon, Sierra Leone, Congo, Zimbabwe, Botswana, Malawi, Zambia, at iba pa. Pero sa pero ang Pilipinas, nasaan ba? Nasaan ba ang Pilipinas sa ranking na yon? Kasi merong ideya ang mga banyaga, ang mga foreigner, na masaya ang mga Pilipino. At yun ang nakikita kong stereotype sa mga street interview sa Korea o sa Japan, sa Asian Boss. Sa tingin nila masaya ang mga Pilipino dahil relax ang mga Pilipino at mabagal ang buhay sa Pilipinas. Sa tingin ko, totoo. Siyempre, totoo, pero itong research at itong report ng University of Oxford ay tungkol sa well-being, yung kasiyahan, pero sa aspeto ng well-being. At yung tanong nila sa mga tao ay yung perception ng kalidad ng buhay ng populasyon. At syempre, yung kalidad ng buhay, madaming iba't ibang mga aspeto, tulad ng seguridad, tulad ng pinansyal, yung sweldo, Bahay, pagkain, yung pahinga, yung oras sa pamilya, yung mga hobbies at iba pa. At noong twenty twenty-three, sa ranking yung Pilipinas ay nasa pang ika-pitungput tatlo, fifty-third place ang Pilipinas sa ranking out of one hundred forty-three na bansa. At malaking pagbabago yon dahil noong twenty twenty-one, nasa seventy-sixth o ika-pitungput anim ang Pilipinas. At ngayon, nasa fifty-third o limamput, ikalimamput tatlong place na. So, magandang improvement sa ranking ng Pilipinas. At kung ikukumpara sa iba't ibang bansa sa Timog Silangang Asya, pangalawa ang Pilipinas. So sa Timog Silangang Asya, una yung Singapore, tapos yung Pilipinas, tapos sumunod yung iba't ibang bansa tulad ng Vietnam, yung Thailand, Malaysia, Indonesia, Laos, Myanmar at Cambodia. So ibig sabihin, sa Timog Silangang Asya, pangalawang pinakamasayang bansa ang Pilipinas ayon sa World Happiness Report. At siguro magandang bagay dahil sa tingin ko yung perception ng kasiyahan malaking epekto sa totoong kasiyahan ng tao at may epekto sa kalidad ng buhay. So kahit maganda yung kalidad ng buhay ng tao, pero yung pero sa perception ng tao, hindi, at hindi siya masaya, sa tingin ko apektado ang kalidad ng buhay dahil konektado ang pag-iisip natin sa nararamdaman natin. So kahit na hindi pinakamaganda ang kalidad ng buhay sa Pilipinas, kung ikukumpara halimbawa sa Malaysia o sa Vietnam, sa opinion ko magandang bagay na yung perception, yung tingin ng mga Pilipino ay maganda at masaya at maganda ang kalidad ng buhay. Ayon dito sa, sa survey, ayon sa report ng World Happiness Report. At meron na akong mga podcast episode tungkol sa pag-iisip at tungkol na rin sa kasiyahan ng mga Pilipino. Tulad ng mga hobbies ng mga Pilipino, tulad ng kasabihan na kung maikli ang kumot, matutong mamaluktot.
Tungkol sa iba't ibang mga kultura at gawain sa Pilipinas na malaking dahilan kung bakit masaya ang mga Pilipino kahit na hindi masyadong maganda ang kalidad ng buhay. Yun lang ang podcast ngayong araw. Salamat sa oras nyo. Merong transcript kung kailangan nyo at pwede kayong sumuporta sa Patreon kung gusto nyo itong proyekto. Salamat at paalam.